So hi guys, for today's video, meron akong bubuksan na parcel. Pangkulay ng buhok daw yon. So tingin nyo naman, hindi pa ako nakapag-suklay, hindi pa ako nakapaghilamos kasi nga sobra akong tinatamad. So ito yung unang-una kong video ngayon na galing ako sa Bicol. So ayan, nasira na naman ang aking fish lock. Okay lang yon. At least naka-uwi ako ng Bicol dahil nga dun sa biglaan na pag-uwi ko dahil sa nangyari sa aking kuya. So anyway, kalimutan muna natin ang bad vibes. Ito na muna ang ating gagawin. So nasa na ba? Ito na, ayan. Titingnan ko kung totoo na yung sinasabi nila na shampoo lang siya pero nakakakulay ng buhok. So ito. In-order ko to bago ako umuwi ng Bicol. So dumating ako na naandito na. Buksan na natin. Sabi nila maganda daw. Brown yung in-order ko. So ito siya. Brown yung in-order ko kasi nga ayaw ko ng black. So itry natin sa buhok ko. Brown shampoo. So isa-shampoo mo lang siya. Tingnan natin kung paano. Put on disposable gloves. Mix equal amounts of agent 1 and agent 2. Apply evenly mix hair dye to your hair and let it your hair for 20 minutes. So kailangan ko ng gloves pero wala akong gloves kasi nga wala naman siyang kasamang gloves. So plastic na lang. So let's begin. Wait lang. So ayan, dahil nga wala akong gloves, eto na lang yung gagamitin natin. Ayan yung buhok ko. So ayan yung buhok ko. Dito, black na siya. So titingnan natin kung tatalab yung Yaguan hair dye shampoo. Ayan. Tingnan natin kung tatalab sa aking buhok. Hindi naman sinabi kung babasain or ano. Basta sabi niya, ilagay ko lang sa buhok ko. So tingnan natin. Wow, ganyan pala siya. So meron na pala siya. So ito yan. Organic siya. So organic siya. Pero, ayan, massage lang natin. Dito ko na lang siya lalagyan ng marami kasi nga, yung ilalim naman ng buhok ko is sobra pa na makulay. So, kailangan, dito ko lang muna siya ilalagay. Ayan. Amoy siyang pangkulay talaga. Hindi siya amoy shampoo. Hindi siya amoy shampoo. Amoy siyang pangkulay. So, amoy siyang pangkulay. Kaya pala siya magiging makulay talaga dahil meron siyang ganito yung white. Ano ba yan? Ano ba kasing tawag dyan? Neutralizer? Neutralizer ba yun? So, ayan. Ayan. Shampoo. Hindi na tayo mahihirapan magtimpla. Mahirap talaga magtimpla. So, ayan. 2 in 1 na siya. Kaya talaga.
So, ayan. Ayan, balikan ko kayo kung nabanlawan ko na or kung totoo na magiging brown siya. Okay? So, ayan guys. Bababad ko lang siya ng 20 minutes. Ayan. Tapos magbabanlaw na ako. See you! Ito na. Banlawan na natin. So, eto na. Effective naman. Naging brown din siya. Ayan o. Oh, diba? So, naging brown na yung buhok ko. Hindi na siya yellow. So, ayun lang. Maganda naman yung product. Bye!